Ayun mga boss, andito tayo sa bahay ni Manong Chavit, rest house Manong Chavit dito sa Narvacan, Ilocos Sur. Yung pintuan, no? Pintuan pa lang. Tatlong milyon. <laughs> Yung pintuan, tatlong milyon lang naman. Gan lupit, oh. Hindi kahoy, men. Bronze. Lupit. Ayan. Ikot tayo. Ito yung pinaka main building na bahay ni Manong Chavit. Oy, Kevin! Kung gusto mo mabuntis, hawakan mo daw yan. Mabubuntis ka. <laughs> Anong tawag dito? Ah, uh, stalag, stalagmites? Stalactites? Parang ganun. Ito, bahay ni Manong yan. Ni Manong Chavit yan. Ito yung driveway. L C S. Bakit L C S? Luis Chavit Singson. Kaya ang pangalan ng company ni Manong Chavit, L C S Group of Companies. Tapos merong nag-crash doon, airplane. <laughs> Legit yan airplane ni Manong Chavit, mga boss. Tara, tara. Akitin natin. Ito, yung mga bahay dito, uh, parang yung mga bahay sa Greece. Santorini. Wow. <laughs> Wow. Ang ganda naman. Ito, guest house lang to. <laughs> Guest house, may swimming pool, mga boss. Ay, may tao. May tsinelas. <laughs> Ito, bahay ng security <laughs> ni Manong Chavit. Kevin, bahay ng security ng Manong Chavit. One. <laughs> Bahay ng, dyan natutulog yung mga security detail ni Manong Chavit. Ito, guest house. Yung merong aeroplano sa taas. Ito, guest house dito isa. Ito. Hello po, good morning po. Ito, lupit oh. Jacuzzi. Tapos ito, kapag merong mga bisita na kailangan tanggapin, dyan sila nag-meeting, mga boss. Ayan. Punta natin yung tabing dagat. Sarap naman, ganda naman dito. Ayun. Ayun, pag merong mga bisita, parang mga function, uh, events, mga ganito.
Tapos to, parang barko. <laughs> Tapos pag may bisita, diyan nila tinatanggap yung mga bisita. May ano dyan, may conference dyan na may mesa dyan, gano'n. Pag may meeting, meeting, dyan sila nagmi-meeting. Tapos doon, white sand. Kaya punta tayo doon. Ando dito. White sand. Linaw ng tubig. Tara doon. Sa uh, parang barko. Ito yung parang barko. Dito, pag may meeting, may bisita si Manong Chavit, oh, bisita ng mga bisita. <laughs> Dito, may meeting. Dito tayo sa harap. Yan, parang barko talaga. Ayan. Parang, ibang design ng mga buildings, parang uh, Santorini sa Greece. Yung design. Ando. White sand. White sand hanggang dun. Hindi ko pa nakikita yung taas nito. Ah, okay. Oh, pwede nang matulog dito. Oh. Oh. <laughs> Ganda. Sarap naman na magkaroon ng ganito. Rest house sa tabing dagat. Diba? Nakaka-relax. Nakaka-relax yung tanawin. Ah, meron pang taas to. Okay. Ah! <laughs> Hindi ko nakita yan ah. Huh. Skylight. Nice. Okay. Ganda. Ha? Puntahan natin yung white sand. White sand. May daanan din doon pag gusto mo pumunta sa ating dagat.
Ganda dun, no? Ito yung parang uh, beach party ni Manong Chavit, White Sand. Bro, alam mo kung saan galing yung White Sand?
Saan galing yung white sand?
San Esteban.
Seven?
San Esteban. Meron sa Ambur, uh, doon sa tabi ng ano, property nila Kevin. Ito, uh, dito rin pag may meeting, yan din, may meeting din sila dyan. Yung mga mesa-mesa dyan. Tapos ito, pag merong beach volleyball, pag may mga bisita, may mga events, pag merong mga events, dito sila na nag-gather, nagtitent, nagka-camping. D J Bonsai. Brad, mga milyon yung bonsai? Oh, two million. Di bonsai tree. <laughs> two million.
Ang kailangan yun.
More than, ano tani? More than two hundred uh, years old. one hundred years old. Yan, yan, yan. one hundred years old. Di bonsai. Ito, uh, pag may meeting din, dyan may tambay, tambayan. Yan. Yan. Tapos ito, ito na yung main building. May swimming pool. Yan. Ito, yung bonsai tree na one hundred years old na worth dalawang milyon. <laughs> Dalawang milyon. Mas mahal pa sa sakyan. Mas mahal pa kaysa sa bahay ko.
Two million. Oh, Papa Jen. Punta sa two million.
Anso, iso nang iso nang hinamin ta ko um di taon na.
Two million. Pati work ko.
Hmm.
Pakita mo.
Di taon na, one hundred years old.
Kaliskis na to.
Tapos hang mabalin so na nga dyan ti o nagtibalay. Ito lang igid ti bye-bye ti masapol na kasi masapol na lagi asin ti bye-bye. No, yun nagmata matay. No ano may linong may basta, basta no may panaw so na ti danom matay. Ito yung ano, uh, lagoon. Gumawa sila ng lagoon para sa mga water activities. Ito, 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 ito. Para sa mga water activities. Ito, may lagoon. Tapos, puntaan natin yung... Uy, may mga ibon. Bago yan ah. Wala yan nung nagpunta ako ah. Punta natin.
Ay, may pusa din?
Kaya nga, bago, bago, bago lang ngayon.
Kaya nga, bago lang yan. Wala yung nung nagpunta tayo. Mga alagang pusa. Meow. Anong, anong breed kaya to?
Hindi ko alam. Ang alam ko lang Persian.
Ito, anong breed kaya to? Meow. Kaganda. Ang lulupit naman. Oh, may mesa.
Tapos tinan mo dalawa na yung mahabang ano, long table.
May chess. Hmm?
Hindi ko hawakan.
Meow.
Ang linis pa ng mga paa nila, oh.
Ibig sabihin, hindi sila na ilalabas.
Hmm?
Meow. Meow. Mga ano to? Mga mamahalin.
Yes, mamahalin.
Mga mamahalin pusa.
Blue eyes kasi sila, oh.
Eto. Uy, may ano, babe, oh.
May parrot din.
Ooh.
Bago din to.
Hello. Hello. Ito yung mga mamahaling alak ni Manong Chavit. Ito yung main house. Ano? Mga mamahaling alak.
Yung ano yun, oh, yung mahal. Yung lahat sila mahal.
Lahat yan.
Yes.
<laughs> Lahat yan, di natin kayang bilhin. Ito, pag andito si Manong Chavit, ano, pag may mga meeting siya dito, yung main uh, meeting place. Mga politician, mga dignitaries, ayan, dito. Ayan. Ganda. Ganda. Jacuzzi. Endless swimming pool. Endless pa tawag dyan? <laughs> Ah, hindi. Infinity pool pala.
Ba't ano sinasabi mo?
Ha?
Ano sinasabi?
Endless sinabi ko eh.
Endless.
Ano pala yan?
Pwede naman, endless pool.
Infinity. Infinity pool.
Endless pool lang.
Oh. Lupit dito. Ang ganda. Ang ganda dito. Sarap pa ng hangin. Maliwalas. Tahimik. Kaya pala gustong gusto pumunta dito ni Manong Chavit. Kasi tahimik lang. Kaya maingay na mga sasakyan. Kaya maingay na traffic. Tsaka pag nandito si Manong Chavit, bawal lang bisita dito. Bawal na pumunta dito.
Ito, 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 ito. Amethyst. Ooh.
Amethyst.
Amethyst. Ay, sorry, sorry.
So, mamahalin na bato ang nasa ilalim ng uh,
Yes. Price, price, uh, price gem. Ayan, oh.
very, very, very high price gem.
Ganda. Ganda. Ginawa lang mesa.
Grabe, mesa lang nila yan dito ah.
<laughs> Ginawa lang mesa.
Pero ito, ano to? Made of? Ah, ito yung, yung external talaga ng bato na yon.
Oo, yung labas niya. Ito yung labas niya.
Ito yung internal niya. Ganun pala ang mga bato, no?
Tapos, eh, kaya nga, ganda.
Nakatago lang sa loob. Grabe, hindi mo siya makikita sa panlabas. Yung sa panlabas niya parang kahoy lang eh. Pero sa loob pala nakatago yung gem.
Amethyst.
Amethyst. Grabe yan.
Grabe yan, mahal yan. Ayan. Uh, dito yung entrance na papunta doon sa parang pinaka-lagoon niya, mga boss. Pinaka-marina. Tapos, cage ng ibon. Yan, cage ng ibon doon. Tapos, merong, ano doon? Reindeer. Andun, oh. Si Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Andun. Ito, punta natin yung lagoon. Yung parang uh, man-made na cave ng lagoon.
Pwede mo kasi sir? Ito yung papasukan natin. Kasama natin si Boss Alex Go.
Yan.
Siya ang salarin kung bakit nakapasok tayo dito.
Yan. Yes.
Salamat tayo.
Pang, I think this is my fourth time.
Fourth time!
Yes. Uh, nakapag-vlog dito.
Tapos, gusto ko makita yung shoot nyo na kayo ni Missus Mena nandun sa Taytay.
Ay, oo. Hindi, nag-photoshoot kami dito.
<laughs> Grabe, look at that, oh.
Oh.
Maganda dito kung nakapaa ka, maglalakad-lakad ka doon, oh.
Yan.
Ano yan, bro?
Parang marina.
Floating. Floating siya.
Yeah. Parang uh, marina. Pag, na, pag low tide, pwede pumunta doon. Makakarating ka hanggang doon. Pag low tide, medyo mataas ang tubig eh.
Okay, pero gusto ko nga yan. Kung if you stay here,
Pag mababa tubig dito, labas yung ano, kalabas yung, ano doon yung buhangin.
narinig niyo yung ano, yung roaring ng mga malakas na ulan.
Paano pa kaya pag ano, no? Pag uh, may bagyo?
Hindi naman sila masisira. They are rocks eh. They are made of rock.
Yeah.
Nagpintasan.
Ito.
Mag-isa.
May meeting din dito. Nagmi-meeting-meeting din sila dito. Ito, granite. Is this granite? Tara, kabila. Ito. Meron din dito. Ayan. Pero medyo mataas ang tubig ngayon ah. Ayan. Taas ang tubig ngayon. Yan. Yung taas niyan. Helipad yan. Punta natin mamaya. Ito. Yung taas nito, helipad yan. Yung taas niyan. Yung sa iba, sa baba, meeting place yan. Meeting place ng mga bisita, mga ganun. Pakita ko sa inyo.
Okay lang naman sa kanila ma'am kahit na maraming maraming
Tao.
Ayun. Kondo. Oh. Lupit. Ang lupit. Ito, oh. Ito. <laughs> Ang malupit. Malupit na mesa. Ang haba. <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, twenty, twenty-one chairs. Grabe, oh. twenty-one chairs na mesa. Halimbawa, nandito ka, nakaupo dito. Pakipasa nga po yung soy. <laughs> Layo. Kailangan tatayo. Kailangan tatayo yung magpapasa. Pakipasa yung sabaw. <laughs> Walter, layo ba ni? Tablon.
Grabe yan.
Oh, walang dugtong na tablon.
Isang table na napakahaba with a width of about uh, uh, one meter.
Oh. Mga one meter. Oh.
And then napakahaba niya, buong table yan.
Walang dugtong.
Walang, walang dugtong.
Tablon na walang dugtong. Ayun. Tapos ito, brother, ito.
Yes.
Glass walkway.
Yan.
Glass walkway.
Kaka-experience tayo ng glass walkway.
Ito.
Ayun.
Ano to?
Ayun o.
Bulletproof na glass.
Ayun. Kasi kaya niyang buhatin tayo.
Kasi, hindi lang yun. May sariling kumpanya si Manong Chavit ng Bulletproof Company.
<laughs> Sa dami.
Yung mga nagba-bulletproof na mga, mga sakyan ng mga politician, sila yung mga gumagawa.
Sa dami niyang hmm. Yes.
Bulletproof na glass, bulletproof na sakyan, ito.
Dapat dapat dagdagan yung mga ganito yan. Ganda. <laughs>
Ito yung uh, sa mga glass doon sa company niya.
Sa balit niya. Balit ko.
Kaya, kahit nakatayo ka, o dalawa tayo, o wala. Diba?
Kaya kaya tayo, no?
Kayang-kaya tayo, diba?
Dito.
Tapos to, C R yan, C R.
Sige, linis oh.
C R para sa guest. Tapos, doon tayo sa taas.
Ika bro. Isa-isa tayo nito.
Akit tayo doon.
Okay tayo ba? Kasi yun yung, pa, di ba? Yun yung final. Hindi na tayo pupunta doon ah.
Ito na parang uh, Baywalk. Hindi pa tapos kasi doon. The last time na punta ako dito, uh, hindi pa tapos yung part na yan, pero hindi pa ata. Oh, wala, hindi pa tapos. Hanggang doon, no. Mga guest house din.
Alam mo, kung, kung gusto mo, kung mapaglaro ka, ang sarap magtalon-talon yun. <laughs>
Parang ito na yung uh, walkway.
Uh, di oh. Alam mo, paligid. Wala kang hindi pwedeng i-shoot. Parang lahat pwedeng i-instagramable. From this junction, kaway kaway!
Ganda.
Ayun, si Ma'am Perlin over there.
Ah, tara sa tara. Ah, bago nga doon eh. Tara sa taas.
Ano ba meron na?
Jimmy, tara.
Taas muna tayo.
Oh, dito. Punta tayo doon sa taas.
So, kasi tayo sa helipad.
Helipad pala nila. Ayan,
Ang taas nito, helipad.
na
Para pag nagbibiyahe si Manong Chavit, kasi hindi siya nagbibiyahe ng by land, bihira na nagbibiyahe siya ng by land. Nagbibiyahe siya ng by land, pero mga malapit-lapit lang. Pero pag uwi siya dito, eto, helipad. <laughs> Helicopter dito. Sarap sana dito. Dito natin pa-take offin yung drone natin.
Sana pa take up mga drone natin.
Hindi pa kasi ano eh. Hindi pa sila pumapayag na i-drone namin itong
So paggabi, I guess may ilaw para nakikita ng helicopter kung paikot Letter A.
uh, rest house ni Manong Chavit. Ayaw pa. Kasi daw, uh, ito, kumbaga hindi pa siya totally na open para sa public. Kumbaga, uh, private pa siya sa ngayon. Pero dahil may mga kaibigan tayo na taga dito sa Ilocos Sur, taga dito sa Narvacan, ayan. Ayun! Gym! Ano? Tinan mo yon. Private gym. Private gym ni Manong Chavit Singson. Yan, oh. Yan, gusto niya mag-workout, yan. Isa rin isang ano, gym. Sarap sana nagpalipad ng drone. In the future, gagawin natin yan. Papaalam natin sa mga tamang tao. Ganda. Ito yung deer. Uh, tapos dito may uh, aviary. May aviary din dyan mga boss. Tapos to. Ito si Randolph the Red-Nosed Reindeer. Ayan o. Naghimas lang natin pulutan dito eh. <laughs> Ha? Eh, sapo naghimas. Nakulbo di kudil na, di lasag na, nagnanam.
Saan?
Tapos matanda na to.
Hmm.
Daktalan di ko anan eh. Di saranan. Nagsingpo na eh. Hmm? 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 Hmm. Ano pala? May, may balahibo pala yung ano niya oh. May balahibo.
Ay, balahibo nga. <laughs>
Mm-hmm. Hindi ka naman red nose. Asan si Santa Claus? <laughs> Kapag may sungay, male. Pag walang sungay,
Oh.
babae. Doe. Ang tawag yan, doe. Pag may lalaki, deer. Oh, ta- Lalaki? Hello. Yup. <laughs>
Sanay ata yung mga yan sa tao.
Ayan. Siyempre. Domesticated na. Ito. May jacuzzi ulit. Ganda. Maganda ng mga Santorini-inspired buildings. Kaya ngayon siya sabi ko, private private gym ni Manong Chavit.
Game.
Private gym ni Manong Chavit.
Oh.
Ito, mga guest house lot yan. Pag may bisita, kasi kadalasan dito, mga napupunta dito, mga artista, mga uh, dignitaries, government officials na mga kaibigan ni Manong Chavit, dito sila in a house.
Talaga yung hindi mo rin talaga.
Eh. Jacuzzi ulit.
Continuous talaga yung construction.
Oh. Pag nag-swimming ka dyan, hindi ka mangingitim. <laughs> Kasi may takip. Ito na. Pabalik na tayo doon sa may parking area. Tapos, andito yung aviary. Malaking aviary. Laki oh. <laughs> Parang gusto kong gumawa ng ganito. Oh. Dami. Daming ibon oh. Daming ibon.
Parang dumami sila dito.
Kasi ano yun, babe eh. Siyempre may mga bahay, may, may mga nangingitlog doon oh. May itlog oh.
Ay, oo.
Oh.
Itlog.
Siyempre, parami sila ng parami. Pag ganyan. Kasi wala naman silang ginagawa kundi kumain.
Oh, di ba?
Nakain din nila yung mga dahon. Tignan mo.
Ha?
Mga dahon.
Dami oh. Tapos may fountain sila doon ng tubig. Oh. Wala, kumbaga wala silang hahanapin pa. Lipad lang lipad. Di ba?
Parang baka naubos yung dahon nito. Tingnan mo kasi doon, oh.
Oo.
Siyempre naman kinakain nila yung dahon.
Oo. Ito, wala nang dahon, ubos na. Alright. This is the ending of the tour, mga boss, dito sa bahay Manong Chavit, Rest House ni Manong Chavit dito sa Narvacan, Ilocos Sur.